Naghahanda na po si Bela Padilla para sa kanyang unang pagbibidahang afternoon soap na Magdalena. Kasama ni Bela sa project ang nagbabalik showbiz na si Vivo Ouano na nakulong last year. Makichika kay Nelson Canlas.
Dream come true para kay Bela Padilla nang ibigay sa kanya ang bagong afternoon prime soap ng G M A na Magdalena. Ito ang kauna-unahang proyekto ni Bela kung saan siya na ang bida. Tatlo ang magiging leading man niya rito kaya't iba't ibang personalidad daw ni Bela ang makikita natin.
Medyo mabigat talaga yung transitions niya kasi she's gonna go from a sweet and completely innocent girl to to a girl who has to parang seek revenge. Tapos eventually magiging dancer siya sa club. So parang ang dami niyang, ang dami mangyayari sa buhay niya.
Ayon kay Bela, bukod sa medyo sexy ang role niya sa Magdalena, naghahanda na rin siya dahil siguradong mapapasabak siya sa matinding aktingan.
Kaya laki na eye bags ko kasi binabasa ko yung week one. <laughs> Joke lang. Um, ang bigat, ang bigat sobra. Binasa ko yung week one. Parang ang sama naman ng mga nakapaligid na tao sa kanya. Bakit naman siya ginaganon?
Ang Magdalena rin ang showbiz comeback ng Starstruck three Avenger na si Vivo Ouano matapos makulong nung isang taon dahil sa isang drug-related case. October five, twenty eleven ang kasamang dakpin si Vivo sa isang buy-bust operation sa Antipolo City. Bagamat napawalang sala, na-detain siya sa Camp Crame ng hanggang Disyembre.
Ang mga na-realize ko na dapat alam mo, wise ka, dapat hindi ka basta-basta magpapadala kung kani-kanino, alam mo dapat kung ano yung ginagawa mo.
Nagre-review daw si Vivo ngayon para makapasok sa kolehiyo. Iwas barkada na rin daw siya ngayon para tuloy-tuloy na ang pagiging focus niya sa trabaho at pag-aaral.
Maraming maraming salamat siyempre sa G M A, na nabigay sa akin ng show. Sobrang nagpapasalamat ako. Kasi akala ko wala na. Yung, yung nasa loob ako, akala ko end na, hindi na ako bibigyan. Pero sobrang nagpapasalamat ako sa G M A tsaka lalo na sa Diyos.
Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.